Sa iba pang balita, nagsama-sama sa isang pagpupulong ang Pamahalaang Panlalawigan ng Isabela at iba't ibang ahensya upang talakayin ang ekonomiya, kaayusan, kampanya kontra droga at pangangalaga sa kalikasan. Iniulat ng P S A Isabela na lumago ng four point six percent ang ekonomiya ng lalawigan noong twenty twenty-three, habang umabot naman sa four percent ang inflation rate noong December twenty twenty-four. Iniulat naman ng Isabela Police Provincial Office ang thirty point eight three percent pagbaba ng krimen, kabilang ang malalaking pagbaba ng kaso ng panggagahasa na seventy-six point six seven percent at pagnanakaw na sixty percent. Opisyal na ring idineklarang insurgency-free ang Isabela matapos bumaba sa siyam ang natitirang kasapi ng rebeldeng grupo. Sa kampanya kontra droga, seven hundred thirty-four barangay ang nalinis kung saan two hundred eighty-four ang idineklarang drug-free. Sa usaping pangkalikasan naman, iniulat ng Environment and Natural Resource Office ang patuloy na pagsulong ng waste management, ngunit nananatiling hamon ang tamang segregasyon ng basura.